Limang beses na naglandfall si Bagyong Tino sa kalupaan. Una itong tumama sa Silago, Leyte kaninang alas dose ng madaling araw. Samantala, isa pang bagyo ang minomonitor ng PAGASA sa labas ng P A R habang patuloy pa rin ang pag-iral ng shear line at amihan na nakakaapekto sa malaking bahagi ng Luzon. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, nasa two P M kanina ay nasa vicinity ng Cadiz City, Negros Occidental na si Bagyong Tino, na may lakas ng hangin na abot sa one hundred thirty kilometers per hour at pagbugso na one hundred eighty kilometers per hour. Ito ay kumikilos pakanluran sa bilis na twenty-five kilometers per hour. Ayon sa Weather Bureau, alas onse diyes kaninang umaga naitala ang ikaapat na landfall ng bagyo sa San Lorenzo, Guimaras. Una itong naglandfall kaninang alas dose ng madaling araw sa Silago, Leyte, five ten ng, sa Borbon, Cebu, six forty naman sa Sagay City, Negros Occidental. Samantala, ganap na ring bagyo ang minomonitor na low pressure area sa labas ng P A R kaninang alas otso ng umaga, habang nagdudulot rin ng pag-ulan ng shear line at northeast monsoon sa malaking bahagi ng Luzon. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at nasa seventy percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa twenty-two to thirty-two degrees Celsius at nasa sixty percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at seventy percent ang tsansa ng ulan. twenty-six to thirty-two degrees Celsius naman na magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at forty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius ang agwatang temperatura at eighty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-six to thirty-one degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at sixty percent ang tsansa ng ulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa sixty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng twenty-two to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa seventy percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five fifty-two ng umaga at lumubog ng five twenty-seven ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.